Ang tatalakayin ko ngayon sa araw na ito ay tungkol sa pagmamahal. Ang pagmamahal ay isang damdaming puno ng matinding pagmamalasakit, pag-alaala at paggiliw. Isang uri ng damdamin na nagbibigay dahilan kung bakit patuloy tayong nabubuhay. Maraming ibig sabihin ang pagmamahal na hindi kayang sukatin ng kahit anumang salita, sapagkat ang damdamin ay katulad ng hangin, hindi nakikita, subalit kayang punuin ang buong mundo. Maaring ang pagmamahal ay tumutukoy sa sarili. Ito ay pagbibigay respeto at pagtanggap sa kakayahan ng pagkatao. Isa ito sa unang hakbang upang magbigay ng mas malalim na pagkahulugan ang pagmamahal. Ibigin ang sarili na may buong pagtanggap, sapagkat lubos na mapapalagaan ang sarili kung alam ng sariling kahinaan. Tulungan ang sarili sa paglinang ng mga kahinaan para sa sariling pag-unlad. Ang pagmamahal ay sadyang nakabibighani sapagkat maaari itong maramdaman kahit kanino, tulad ng pag-ibig sa Diyos, magulang, kapatid at kapwa-tao. Ito ang hiwaga ng daigdig upang mapanatili ang kapayapaan. Inimulat ng pagmamahal ang bawat tao sa kagandahan at kabutihan ng mundo. Nagsisilbi itong gabay upang mas maunawaan ang bagay sa daigdig na may kapayapaan at pag-ibig. Maituturing na ang pagmamahal ay napakahalagang damdamin na bigay ng lumikha, sapagkat kaya nitong pangalagaan ang bawat nilalang. Kaya nitong bigyan ng halaga ang kapaligiran upang mapanatili ang kaayusan at taglay ng yaman ng daigdig. Ang pagmamahal ay walang sinusunod na batayan. Ito ay walang hanggan at patuloy na iiral upang mapanatili ang kabutihan, kapayapaan at kagandahan ng daigdig. Ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Para sa akin, ang pagmamahal ay ang pagtanggap at pagbibigay. Pagtanggap sa kung ano lang ang kaya niyang ibigay. Pagtanggap kung ano man siya at kung ano siya.
Pagbibigay ng tunay na pagmamahal ay nagbibigay. Nagbibigay ngunit hindi naghihintay ng anumang kapalit o balik. Dahil kung nagmamahal ka, handa kang laging magbigay at magparaya. Ang ganun ang tunay na pagmamahal. Hindi mabubuhay ang isang tao na walang pagmamahal. Dahil ang pagmamahal ay hindi lamang tumutukoy sa pagbibigay mo sa isang tao, pagpapahalaga mo sa isang tao. Bagkus, kailangan na meron ka ring dapat pagmamahal sa sarili mo. Una mong mahalin ang sarili mo para makapagbigay ka rin ng karapat-dapat na pagmamahal sa iba. Kung mahal mo ang iyong sarili, sisikapin mong maunang mapabuti ka, maging maayos ka, at pag nakuha mo na ang lahat ng mga bagay na ito, at dahil mahal mo nga ang sarili mo, mas madali kang makapagbibigay ng pagmamahal sa iba. Mas maibibigay mo ang pagmamahal na walang inaantay na kapalit dahil mas nauna mong minahal ang sarili mo. Alam mo na ang nais mo at ang mga limitasyon mo. Maraming paraan ang paparamdam ng pagmamahal sa kapwa. Hindi ito mahirap ibigay. Ang simpleng pangungumusta sa kanyang mga ginagawa, ang pagsuporta sa kanya sa mga desisyon niya sa buhay, ang pagtanggap sa kanya kung ano siya, ang pag-alala sa kanya tuwing espesyal na okasyon sa buhay tulad ng kanyang kaarawan, anibersaryo, at iba pa. Ilan lamang iyan na nagpapakita ng pagmamahal mo sa iyong kapwa.
Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell. More research to come. Enjoy watching and learning from this YouTube channel.